Pagdedesisyon hinggil sa sitwasyon sa kalusugan ng bawat lungsod, ipinauubaya ng DOH sa mga LGU. Kasama natin live si Radyoman Emman Mortega. Boss Eman.
RMN Live Report.
Ginuhit ng Department of Health o DOH na nasa desisyon na ng lokal na pamahalaan kung ano mga dapat gawin para maiwasan ang pagkalat ng sakit tulad na lamang ng pagsusuot ng face mask. Sa pahayag ng DOH, binigyan ng kapangyarihan ang mga local government units sa ilalim ng Republic Act No. 11332 upang matukoy ang mga hakbang ng public health na angkop para sa kanilang mga lugar. Ang mga rekomendasyon ng DOH ay palaging ibabatay sa datos at ebidensya kung saan hindi rin naman nagbabago at pareho lang ang payo nila ngayong panahon nga ng trangkaso. Paliwanag pa ng DOH upang makatulong na maiwasan ang pagkalat ng sakit, maiging masanay sa pagsunod sa public health tulad ng pagpapanatiling malinis sa mga kamay, magsuot ng face mask kapag may mga sintomas sa sakit para hindi na makahawa at para na rin upang protektahan ang sarili. Maigi rin magpabakuna, takpan ng ubo, kumain ng masustansya pagkain, mag-ehersisyo, iwasan ang paninigarilyo o vaping at pag-inom at magkaroon ng sapat na pahinga. Walang kakaiba o bagong virus o strain na umiikot at ang tatlong nangungunang sanhi ng malatrangkasong sakit ay ang influenza A, rhinovirus at enterovirus. Ang SARS-CoV-2 na nagiging sanhi naman ng COVID-19 ay nasa 1% lamang ng mga kaso na positibo para sa mga malatrangkasong sakit. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Emman Mortega, TatakRMN.